Nai. O uh, para na kaya magasto-gasto. Kaya na lang bahala ni ha. Odo. Oh, Mo ni. Si nanay Lucia ni hubag pagayo ang iyang susuno Hello no. kumusta mo sumigo sumiga sets me again do Kinit. to welcome na sa sa tuwang video no so, <laughs> kini higayon na dai pasalamat kitag dako sa Ginoo to kay karong adlaw no kini higayon na amo kita mabalik si Nanay Lucia nga usa pud taon kabuta mga, mga, mga mamog set sa dili mo tumbo so gusto lang ni ko magpasalamat sa mga tawo nga nagsuporta sa akong Facebook page nga do Kinit. no? okay labi pud sa inyong pagsuporta sa among advocacy sa ting Bertino og happy 1.3 million followers grabe sauda mga mamog sir nag gitaw ng among mga followers no pero bisan pa man sa iyon ana gikan sa sinugdanan kay kami magiging nag-uban niting birting no sukad pa sa sinugdanan no? grabe, antos, kamot, sa salig, sa kino, mamang, o grabe among antos og pagpanikamot kita o sa pagampo o pagsalig sa ginoo mga mamog sero karon medyo ubay-ubay na kita na nagsuporta sa among facebook page o kaluyan sa ginoo mga mamog sero ubay-ubay na po ng ng amuang nasuportaran o konsumo matag bulan o usa na po ni ana si nanay lucia nga usa sa among hatdan o konsumo karon no o kung dili inyo kalimtan share ang video mga mamog wala kay banig di ay? Naa Wala kay, ha? Naa naman na mo Is na naman Ani? Ani? Nakahinam doon pa ka ko? Oh. Ha? Oo oh. Kinsaman ko? Sibir ting Sibir hindi siya makakita Pero yep. di gini ko makalimta, no? Oo oh. Tako naman ako na pag na ay Lumag saan kayo magtubig Ha? Wala naman saan kayo magtubig Na ay pareng mo to Wala ka mo Mau oh, nih, si Nanay Lucia ni hubag bagayo ang iyang suso no. Naarang-arang na unta ni atong una karon ni balik na pud. Mga mamog sir, sumo kita ni mong naabtan karong adlaw no sa among paghatod og kusumo ni Nanay Lucia nga grabe, hmm. grabe jud pagayo ang hubag sa iyang suso mga mamog sir, gawas nga buta. Doon na pagkita ay gihambin nga sakit. Oh. Kung sa pamilya nagsugod mong hilanat? Orang, ikatawang nanig-adlaw. Nakay tambal ginom? Hmm. Ha? Huh? pangong ni Inong. Palitan ko na mong tangman, para makainom ka. Ayaw ra kay, ang akong paliton o kwarta pa kuwarta ko, panarong mong reksidol. Reksidol. Mabuga si Nanay Lucia nag, nag-abot, no? Ang ingon, daghan hmm. lang ang ingon nga di naunta ko nga dawat. Daghan Anong? lang ang nga, oh. Uy, dawata kay kanana ang bisog bisog mo na para mo. Mm, tinuod na? oh, sila nga. Ayaw pagbaliban na ata na. Pasandahin ng mga tao mo sila. Mao no, gani. Dawata yun ha. Nga kasinahan man si nanay nga muna-muna man gani o. Oh, ang lawas ni nanay Lucia gamay na lang kaayo, no? Gamay na lang kaayo niyang kinabuhi para maka survive diri sa kalibutan. Unya, kasinahan pag yun tao. Dili na ginamayo, grabe na ginang batasan sa Pinoy kong iyon anak na malanggani. Huwag mo na yung mga mama, huwag sir, nung gawas nga naglison, na kita ng sitwasyon sa usa katawa nga usa kabuta niya na pagigihambin nga sakit. Nakako tao sa pagpakasina ni nanay nung nga grabe di man tao ni makapaningkamot si nanay. Huwag mo ugin siya kinahanglan kayong suportahan o konsumo, no? Kan, eh. Kinahan kay, kinahan kay si nanay ganador. Ha? Nagpalit kong mga gatas ni mo, ha? Ay lang sa na Ay lang sa kayo magugap ka. Ayaw, ako na lang ang nabi. Kaplas ni mga pusa na ha. Kanya, ito na lang habuan ni kay Kabisado na may kabisado naman ni, ni Nanay Luz Yatanan sa mong sitwasyon ka ta sa ginoo ay ha ito ampu lang ta sa ginoo na ginoo. nay para na kayo mag gasto gasto ikanalay bahala ni ha o dawata Uh, Ma'am Sir, dekang salamat sa inyo ang pagsuporta yeah, Magpasalamat kita sa Ginoonay. Sa iyong pagsuporta pagsuporta no, sa mga sponsors. Nga dili lang magpabanggit sa ilang mga pangalan daghan kayong salamat mga mamuog sir so daghan gid kayong salamat sa inyo pagsuporta sa among adbokasiya no po ta sa pagtanaw ni nga video og sa inyo nga pagshare ako na gid nga ikatabang sa among adbokasiya mga mamuog ug usana pa pud si nanang Lucia nga among hatano konsumo karon para sa iyang monthly supply nga pagkaon. mga mamuog sir pirmi buhaton timan-an nga pagbuhat nato og maayo gid ina makahimo natong alautan salamat sa Dios so god bless kanatong tanan